So what's up guys, magandang gabi for today's video. Kung makikita nyo, ang dami naming deliver, talagang patayan. Dahil bare months na naman, talagang mapapalabang ka. Yung tipong hihiwalay na yung kaluluwa mo sa katawan mo sa sobrang pagod. Tapos pagsahod, mapapakanta ka na lang talaga. Kailan kaya maging sapat ang sasahurin? Dahil tumataas na rin ang bilihin. Wala na ngang tira sa sahod ko kahapon. Dumapo lang sa palad ko, anong sakit? Sadyang nakakapagod at nakakapanghinayang. Ngunit wala kang magawa, ito'y tinitiis lamang. Sad but true. Ganun pala talaga kahit anong sipag mo sa trabaho, kulang na kulang pa rin. Hindi pa rin sapat. Madalas mas mahaba pa ang trabaho mo kaysa sa pahinga mo. Pero wala kang magagawa, kailangan mo kumayod para sa pamilya mo. Kaya laban lang mga ka-idol, makakaya din natin to.